Sa paglipas ng mga dekada, ang sandatahang lakas ng Pilipinas ay itinuturing na isa sa may kahinaang hukbong militar sa rehiyon ng Southeast Asia. Ngunit sa pagdating ng bagong milenyo at sa gitna ng mga banta sa teritoryo, tensyon sa karagatan, napilitang gumising ang bansa at muling pagtibayin ang lakas ng kanyang hukbo. Mula sa isang bansang umaasa noon sa mga luma at inambag na kagamitan, ngayon ay nakatayo ang Pilipinas sa bagong yugto ng modernisasyon sa ilalim ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Unti-unting nakumpleto ang mga makabagong kagamitan ng tulad ng F A fifty fighter jets mula sa South Korea, T one twenty-nine ATAK helicopters mula sa Turkey at uh, multi-role offshore patrol vessels mula sa Israel at South Korea. Hindi na basta baril lang ang sandata ng mga sundalo, may combat drones na, radar systems, missile capable ships at body armor na pang level up sa seguridad at kapabilidad. Ang Philippine Navy ay mayroong B R P Jose class frigates at ang Air Force may mga air defense radar na na kaya ng bantayan ang ating himpapawid sa mas malawak na sakop. Ang pinakahuling hakbang, pakikipag-alyansa at joint exercises sa mga kaalyado na gaya ng Estados Unidos, Japan, Australia. Sa pamamagitan ng pagsasanay gaya ng Balikatan, mas tumibay ang kakayahan ng mga sundalo hindi lang sa gamit kundi sa disiplina, estratehiya at pang-international na kooperasyon. Kabila ng mga hamon sa budget at politika, ang sandatahang lakas ng Pilipinas ay patuloy sa pagbangon, hindi man kasinlaki ng mga dambuhalang bansa, ngunit ang tapang, teknolohiya at bagong direksyon ng Armed Forces of the Philippines ay patunay na handa na itong ipagtanggol ang bayan sa makabagong panahon. Ang Department of National Defense ay nakatanggap ng two hundred fifty-six point one billion pesos para sa taong twenty twenty-five, nakatumbas ng four point three eight billion U S dollars na tinatayang four percent ng pambansang budget na six point three five trillion pesos. Sa buong defense sector kasama ang A F P, Coast Guard at iba pa, ang inihain ay four hundred nineteen point four billion pesos o may pagtaas na fifty point eight percent kumpara sa twenty twenty-four na budget na two hundred seventy-eight point one billion pesos.